Iyawn, ari na nga ang iniintay nyong gender reveal. Intay ka muna at bago yan, isamahan nyo muna kami ni Eloise. Mamimili lang kami ng kaunting pagkain para sa gender reveal. Ari ang gender reveal na are ay matagal na namin pinaplano. Mga ngayon lang natuloy at busy-busy eh. Bali pumunta muna kami sa Superstore, bumili ng pangkarbonara. Tapos nagtungo naman kaming uptown. At nung bababa na nga ay are ang aking pahinante, nakatulog na. Pinatulog ko nga lang ng saglit at nung nagising ay isinakay ko na din eh sa stroller. Pumick up lang kami din eh sa Yes Chicken ng mga manok at masarap ang fried chicken din eh. Sabay bumili na din ako din eh sa Aigatcha ng milk tea at gusto daw ni Mrs. May katabi nga din na ring Dollarama kaya dumaan na din ako at bumili na ring lalagyan ng carbonara. At nung magbabayad na nga ako ay may sumabay, tatlong chocolate ay hindi ko na matanggal. Ang huli nga naming dadaanan ay aring bakery malapit sa amin. Bibili lang ako ng mga donut at favorite namin ang donut din eh. At iyawn, nabili na nga mga dapat bilhin. Uuwi na kami ng aking pahinantay.
Ay.
At pagka-uwing pagka-uwi nga ay sinamulan ko na aring carbonara. Inuna ko ng lutuin aring bacon. Habang aring aking assistant ay nagmemeryenda muna. At pagka-crispy na ang bacon ay hahanguin na at babawasan ng mantika. Dinin na din sa pinaglutuan ng bacon, magigisa ako ng bawang at sibuyas. Nung naluto na ang bawang at sibuyas, naglagay naman ako ng cream. At tinimplahan ko nga rin ng 495 pirasong paminta at mga 238 pirasong asin laang. Meron din nga aring 120 hibla ng parmesan cheese. Hinalo ko lang ng kainam-inam at pagka nagkukuluan na, ilalagay ko na aring pasta. Ang pastang iyan ay hindi pa gaanong luto at pakukuluan pa natin diyan sa sauce. Naglagay nga din ako ng kaunting crispy bacon para lalong lumasa. At maya-maya pa ay, yan, tapos na ang ating carbonara. Ay di napakadali laang. Isasalin ko ng aray din sa lalagyan at lalagyan ng toppings. Ilalagay ko din sa ibabaw aring ating nilutong crispy bacon. Ilalahat na natin diyan. At lalagyan pa nga natin ng kaunting parmesan cheese para lalong malasa. Tatakluban lang arit, pwede nang bitbitin. At iyon, ready na nga kami. Pupunta kami doon sa aming kapitbahay at doon kami magse-celebrate. Si Mrs. ngay may dala pang gitara at mga ngaroling daw siya. At ari na nga ang aming simpleng handa para sa aming gender reveal. Carbonara, chicken at saka donut. Hindi na nga namin dinamihan at kami-kami lang magtutropa din eh. At ari na nga ang inyong pinakahihintay. Tunay na, ipaalam na namin sa inyo.